Nasapul sa video ang pagsadsad sa mga barrier ng isang S U V sa China. Napasugod ang mga residente sa pag-aakalang inatake ang driver.
Pero nagulantang sila nang malamang ang nagmamaneho pala ng sasakyan ay isang aso. Panoorin yan sa report na ito.
Masdan ang puting S U V sa kalsada ng Hangzhou, China. Mabagal ang takbo nito pero panay ang sadsad sa bakal na barrier. To the rescue naman ang mga residenteng inakalang inatake ang driver. Pero nang buksan ang driver's seat, binulaga sila ng isang aso. Agad itong tumakbo palayo. Batay sa report, dumating ang may-ari ng S U V makalipas ang ilang minuto. Kwento niya, lumabas lang siya sandali pero nalimutan niyang patayin ang makina ng sasakyan. Iniwan niya rin daw ron ng kanyang fur baby. Pero laking gulat daw niya na minaneho na nito ang S U V. Wala namang nasaktan, pero nasira ang isa sa mga barrier at nagasgasan din ang sasakyan. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.